Ah, hello ma'am, good afternoon po sa inyo.
Hello po, good afternoon.
Ah, ma'am, ask ko lang po, ah, between Mayor Vico Sotto and Congressman Kiko Barzaga, sino sa tingin mo ang mas role model para sa mga kabataan and why?
Um, personally po, I feel like Mayor Vico Sotto kasi pinapakita niya good governance, good governance, uh, magandang pamamalakad sa Pasig. Kasi as we can see now, ang ganda-ganda ng Pasig. And kay Congressman Kiko Barzaga kasi medyo harsh yung approach niya, especially in social media. Like, personally for me, I don't see any purpose sa Meow Meow as compared kay Mayor Vico Sotto na very straightforward kung ano yung gusto niyang gawin sa plataforma niya. Very straightforward yung plataforma niya itself and yung concern niya sa mga tao. Yun lang po.
At tapos ma'am, with regards to that, may tanong po ako. Sa tingin niyo pa ba, it's about time na pagdating sa mga ah, mga sasali sa eleksyon, yung mga tatakbo, it's about time na ba na i-consider din yung mental or yung emotional state nila bago sila tumakbo? I mean, yung dadaan sila sa halimbawa sa isang ano, ah, psych test. Sa tingin mo, pwede bang maging ano na yon, ah, mandatory para sa mga mamumuno?
Um, yes po. I feel so. Kasi po, I wouldn't want to be under a reign of someone in the government that personally is unstable. I feel like if you're unstable, then you cannot lead other people as well. So, yun na po yung pinaka, I think, valuable. If you're ready, kuya, so like I said nga, if you're unstable, hindi mo rin talaga makikita ng totoo kung ano talaga yung vision ng isang tao.